Kung nung po'y nakita nyo na ako'y hindi nakasama sa kanya, yung po ay naon na lang po ng lapit yung isa. At hindi ko rin po naman kakalain na ako'y magkakamali. Ngayon po may pagkakataon. Ako na po ang nakikiusap. Palitan na po natin si Mark po ang ating ilagay. 2022, umarap kami sa inyo ni Mayor Sonia Aquino. Ito rin po ang sinabi ko, nagkaisa kami para i-endorso ang kasalukuyang Mayor dahil naniwala kami na siya karapat dapat. Hindi lamang po pala sapat ang kaalaman, kakayahan at karanasan sa paglilingkod. Pero higit sa lahat, napakahalaga ho sa isang naglilingkod ay galing sa puso. Saan po kayo nakakita ng mayor? Pupunta. Taga ka. Taga ang ho. Ay, talo ako sa inyo eh. Mahigit isang libo ang lamang sa akin. Taga ka. Taga buto. Talo ako sa inyo. Malaking boto. Yan po yung dapat pang itanong sa mga taong nangangailangan. Yung pong ibibigay ng isang nanonungkulan, hindi po yan galing sa bulsa niya yung po'y galing sa pera ng ating bayan. Pera na nanggaling din sa inyong mga mamamayan. Saan kayo nakakita na ang nakaupong mayor haharap muli sa eleksyon ni isang konsyahan na nakaupo wala pong kasama. Malaking katanungan mo yan. Tingnan niyo ho sa Batangas City. Lipa City, Santo Tomas City, Calaca City. Binanggit ko lamang po yung mga lungsod ng ating lalawigan. Lahat po ng mayor dyan ngayon, pamula ho vice mayor hanggang konsyan na nakaupo, haharap sa election sa isang taon, magkakasama sila at buo. Bakit ko? Dahil naging maganda po ang pamumuno ng kasalukuyang mayor. Kailangan ho, maunawaan nyo bakit kami ni Mayor Sonia Torres Aquino ay kasama ngayon ni Mayor Mark Halili. Bakit po? Kasi ho, nakita namin na hindi naging maganda ang pamumuno ng kasalukuyang mayor. Hindi ho dapat sa lahat ng oras ay politika ang nasa ninyo. June 13, 2022, umupong mayor. Kumuha ng mga bagong job orders o J.O. sa City Hall. Datanwang buwang paong nakaupo. Alam niyo kung unang ginawa. Yung mga job orders na kinuha, pinaglista ng tig na labing limang tao na ang utos kailangan sa darating na eleksyon yung ililista niyong labing lima ay makakasama ko sa eleksyon. Diyos ko po, tatlong taong pang eleksyon, politika na ang nasa isip. Di ka ho dapat unahin muna ay ang paglilingkod sa inyo sa ating mga kababayan. Tama po. Ito yung sinasabi ko. Kailangan mo maging mulat tayo mga minamahal kong kababayan. Aaminin namin ni Mayor Sonia Torres Aquino kami po'y nagkamali ng sinamahan at tatayuan po namin yan. Totoo pong nagkamali kami. Kung makikita nyo lang na maganda ang kanyang at literato, sana ang mga konsihal na kasalukuyang nakaupo, hindi kasama ngayon ni Mayor Mark Halini. Kami ho, ni Mayor Sonia Torres Aquino, hindi ho tatayo para kay Mayor Mark Halini. Kasama po niya, dapat kami. Kaya sana mga kababayan, bagamat sabi ko nga, malayo pa ang ating halalan. Sana ngayon pa lang po, mapagtanto natin na ang tamang leader, kailangan po isa sa isang tabi ang politika, uunahin ang paglilingkod sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang lungsod ng Tanawan. Mabuhay po tayong lahat.